Bukod sa mataas pa rin ang baha, problema ng mga taga-Naga ang pagkain. Ang ilang tindahan nga, bukod sa nagkakaubusan ng paninda, nilooban na rin. Live mula sa Naga City, nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles. Gio, kumusta ang ating mga kapatid dyan?
Julius, kumakalam na sikmura at walang malinis na inuming tubig ang dinadaing ng maraming Nagaenyong pinakaapektado ng malawakang pagbaha. Hindi lang mga bahay at ari-arian ang pinalubog ng Bagyong Kristine, kundi maging buhay ng ilang residenteng hindi pinalad.
Kawawa naman po si tatay. Hindi po magalaw-galaw ng mga pulis dito sa Naga.
Patay na nang madiskubre sa loob ng bus ang lalaking yan. Kasagsagan noon ng pagbaha sa Bicol Central Station sa Naga City. Kwento ng mga nakakita, bus driver ang natagpuang lalaki. Posibleng natrap siya sa baha. Bago nakita ang bangkay, narinig pa raw nila ang lalaki na humihingi ng tulong.
May naririnig kaming sigaw. Hinahanap namin, gawa ng madilim naman, tsaka ano, hindi namin siya makita. Kinaumagahan na po namin nalaman, ay siya na pala yun.
Ito ang Bicol Central Station, pero maging ito binaha rin. Kung makikita ninyo ay abot pa sa halos bewang ang baha sa tapat ng bus terminal. Suma total, aabot sa higit 50 bus ang nasira matapos lumubog sa baha, kaya kanselado pa rin ang mga biyahe sa Bicol Central Station. Sa sentro naman ng Naga, hindi pa rin humuhupa ang tubig. Ang ilang residente, mangiyak-ngiyak nang matrap sila sa baha.
26 na pamilya ko nandyan. Wala man lang nag-rescue. Yung anak ko may sakit. Walang gatas.
Si Joel naman, ilang oras din natrap sa bahay nila, kaya halos hubot-hubad na siya ng ma-rescue.
Wala na po kaming damit, wala kaming gamit, lahat, everything. Natulog kami sa bubong.
Hindi rin nakaligtas sa hagupit ng bagyo ang ilang turista. Ang dream vacation nila naging bangungot.
Taga Bacolod kami, sir. Tapos nang may ara kami dapat nga event, kaso kay natimingan gid kami sang bagyo, na strap kami diri sa
Ayon sa Naga City LGU, halos 10 barangay pa sa lungsod ang lubog sa tubig. Ang iba nga, ginawa ng balsa ang puno ng saging. May mga lumusong na rin sa tubig dahil wala nang makain. Yun nga lang, nagkakaubusan na rin ng supply kahit sa mga supermarket at mga tindahan.
Kailangan namin ng tubig, tsaka pagkain. Gutom na kami, wala nang makain.
Dahil sa gutom, ilang tindahan ang nilooban na.
Yung mga paninda namin, yung iba wala na, nalimas, nakawan po.
Julius, pumalo na sa 26 ang bilang ng mga nasawi sa buong Kabikulan ayon sa mga otoridad. Sa bilang na yan, 14 ang mula dito sa Naga City. Nauna nang sinabi ng Police Regional Office ng Bicol na karamihan po sa mga nasawi ay biktima ng pagkalunod. Samantala, hindi pa rin madaanan ang maraming pangunahing kalsada dito sa Naga kaya hindi pa rin makapasok ang mga sasakyan lalo na mula sa Metro Manila. Nagpapatuloy naman ang search and rescue operations sa mga lugar na napuruhan ng pagbaha. Samantala, ayon sa Naga LGU, walang tigil ang pamamahagi ng relief packs. Bukod pa yan, Julius, sa tulong mula naman sa mga non-government organization. Balik sa iyo.
Maraming salamat, Gio Robles, at mag-iingat kayo dyan. Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.